Kayong mga naririto ay magbahagi na ng kapayapaan at isang mapagpalang araw sa inyong lahat. Salamat at kayo'y naririto at muling nakipagtipan sa inyong Diyos na makapangyarihan sa lahat. Mga anak, ako ang inyong ama. Ako ang nagbahagi sa inyo ng buhay na inyong taglay. Ang inyong hininga ay sa akin nagmula. Kaya't kayong lahat ay aking mga anak. Kayong mga naririto, nawa magpatuloy kayong gumawa ng mabuti sa bawat isa. At kung anuman ang mga nakatakdang gawain sa komunidad na ito, nawa kayo ay magkaisa. Kayong lahat ay magtulungan, sapagkat kayo ay aking mga anak na nilikha dito sa sanlibutan. At ang bawat mga anak ng Diyos ay patuloy na umiibig at nagmamahalan. Kayong mga naririto ay umaasa sa akin na kayong lahat ay gagaling sa inyong karamdaman. Kaya't panghawakan ninyo ang inyong mga pananampalataya na sa karamdaman ninyo ay mayroon akong kagalingang ibabahagi sa bawat isa sa inyo. Kayong mga naririto na taglay ang lakas at buhay, naway pagsikapan din ninyo na gawin ang inyong mga tungkulin sa aking komunidad. Ito ang komunidad na ipinagkatiwala ko sa inyo. At ang komunidad na ito ay mayroong tungkulin sa bawat isa, higit sa lahat sa inyong kapwa. Kaya't lagi ko kayong pinupuno ng pag-ibig at pangunawa. Nawa ang bawat isa ay laging magkaroon ng habag at awa sa bawat isa. At kapag ang awa ay lagi ninyong ipinadadama, kalakip no ng pag-ibig sa inyong kapwa, gayon din sa inyong sarili. Ako ang inyong ama. Ako si Yahweh. Ako ang nagtakda ng lahat ng bagay. Kung bakit kayo naririto, ay ako ang nagtakda sa inyong lahat. Hindi nyo itinakda ang inyong mga sarili para sa akin. Ako ang nagtakda sa inyo Upang akong si Yahweh ay makilala ninyo. Upang ako na inyong Diyos ay inyong paglingkuran habang kayo'y nabubuhay. Kaya't kayo ay lagi kong inuunawa, lagi ko kayong tutulungan, at lagi ko kayong ililigtas, sapagkat ako nga ang inyong Ama, ang nagbigay ng buhay, at ako rin ang dahilan kung bakit kayo naririto sa sanlibutan. Kaya't aking mga anak, ipagpatuloy ninyo ang inyong paglilingkod. Naway huwag ninyong iiwan ang inyong tungkulin, sapagkat baka dumating ang araw sa pag-iwan ninyo ng inyong tungkulin, kayo'y wala nang balikan. Napakahalaga na kayo'y aking pinagkakatiwalaan at ang pagtitiwalang iyon ay inyong pahalagahan. Ako si Yahweh, ang Diyos na makapangyarihan sa lahat. Ang aking tagubilin sa inyong lahat na aking mga anak. Anuman ang mga gawain sa komunidad na ito, ito ay inyong pagtulong-tulungan. Gamitin ninyo ang inyong mga talento, sapagkat kayo ay pinagkalooban ko ng mga bagay na iyan. Ang lahat ng nasa sa inyo ay nagmula sa akin. Kaya't aking mga anak, lagi kayong magmahalan at magkaunawaan. Naway pagnilayan niyo rin ang darating na pagbabahagi ng buhay ng aking bugtong na anak. Pagnilayan niyo ang mga kaganapang iyon at isabuhay ang mga bagay na mabubuti na inyong mapagninilayan. Ang pag-ibig na inialay ng tagapagligtas ay siya nawa ninyo ring maging pag-ibig, sapagkat kapag taglay ninyo ang pag-ibig na iyan, walang bagay na hindi ninyo mapagtatagumpayan. Kaya't kung sino man ang nagkukulang ng pag-ibig, humingi kayo sa akin at ito'y aking pupunuin.
Ako si Yahweh, ang Diyos, na dapat sambahin ng lahat. Ako si Yahweh, ang Diyos, na dapat paglingkuran ng lahat. Walang ibang Diyos na dapat sambahin maliban sa akin. Ako si Yahweh, ang Diyos, ang Alpha at ang Omega, ang lumikha ng sanlibutan, ang nagbigay ng buhay sa lahat ng may buhay. Ako ang Diyos na nag-aalay ng aking sarili para sa aking mga anak. Maraming salamat sa inyong pakikinig. Maraming salamat sa inyong pagparito. Nawa kayo ay laging sumunod sa aking kalooban. Maraming salamat sa inyong lahat.
Praise Yahweh. Sariwang Pasko, ako'y payapang batid sa hatid sa kaluluwa ay kalinaw sa tumba
Para saan yung ano, nilalagay dito?
siya ang patnubay.
Mic? Mic ba yun? Hangin?
Kaya lang kasi konti lang ang
O tanggap ka ng hangin, ganon? Electric fan? Electric fan? Ay, akala ko mic.
Mainit dun eh. Nasa anak ko, apo ko yan eh.
Ang galing naman. Saan mo in-order to?
Bigay ko sa apo ko yan.
Ang galing! Masarap.
Loka.
Pag sabi mo nagtutok, hindi ka pa promotion.
Mainit dun eh.
Akala ko mic. Para marinig mo yung salita mo. Hindi. Meron kang Shopee niyan?
Ha?
Meron kang Shopee niyan?
Meron. Eh, tinacharge yan sa ano, kuryente.
Yan? Ah, sinacharge Ng aking pastol,
Pag naubos na yan, Dilim. Dilim. Galing sa ibang bansa yan.
Ginawa
Ubusin ko lang. Habang nakasakay ka,
Binalik Kami, Mars.
mainit kasi talaga ang ano.
Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo.
Hindi muna kayo nagkape.
Mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit.
Ha?
Bigyan mo po kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa mga nagkakasala sa amin.
Para pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin.
At huwag mo kaming
At huwag mo kami ipahintulot sa
Babasa ko sa
ipahintulot sa tukso
tukso,
Sabado.
at iadya mo kami sa lahat ng masama.
iadya mo kami sa lahat ng masasama. Amen.
Amen.
Paano ka nakakapag ano ng Bible?
Ave Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo.
Nakikinig ka sa ano, radyo? Sa TV, ganon?
Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala ka naman iyong anak na si Jesus.
Nakikinig lang ako sa ano. Saan? Kasi noon naman, nagtotalk naman ako eh.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamatay.
23. Ito, 23 ito. Ito, 24 to. January.
Amen.
Luwalhati sa Ama, sa Anak, sa Espiritu Santo.
March. Oo, buong January ito.
Kapara ng sa unang-una, ngayon, magpakailanman, magpa sa walang hanggan, siya nawa.
Ngayon, magpakailanman, magpasawalang hanggan. Ito, Master.
Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo.
Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo.
Ito,
Amen.
Amen.
March.
Oh, I love you with the love of the Lord.
Ano ngayon? 16. 16, tapos 23.
Yes, I love you with the love.
Ito, 23.
I can see the glory of the Lord. Yes, I love you with the love of the Lord.
23, Friday. Ayan o, 23, Friday.
Love, I'm the Lord.
Natawa ako sa
Marty
Ito, March, oh. Ito, March. March ito, dalawa lang yan na March.
Hindi, Sabado na yun.
Hindi, plus 7, oh, 23 yun.
Ano,
16 plus 7, 23, di ba?
Maaga pa naman ah.
22 pala yan. Oo nga, 22.
Maaga pa eh, no?
Ito, 23. Ayan, Saturday, oh. Ano, John? John 11, 45, 56.
Yan, 11:45, 56.
Pinag-uusapan pa natin kahapon.
Yan.
Tanda ko na yan.
Sabi niya, nako, pag
John 11,
John
yun, ako.
45, 56.
11, 45, 56.
Lipaya, puno, lipaya.
Hirap basahin yung mga apo ko.
Ano ko lipaya?
Hindi ka nagbabasa ng ganit ng Bible, basta nakikinig ka na lamang sa radyo, sa TV.
Masaya. Eh, mga... Kasi nga nagkakantahan kami
Ha?
Hindi ako nakakapagpanood.
kahapon, kagabi.
Hindi ka nagbabasa ng Bible.
Ah, mga si Narciso ay lipaya ay.
Ano lang, nakikinig ka na lang sa ano.
Na-bless ko na po yan.
Binabasa ng anak mo, apo mo.
Hindi, nagninilay na lang ako. Yun ay binibigay sa akin ng anak.
Pero Kaya hindi ako pumunta sa anak niya.
Mga nabasa ko na yung mga yun, kaya ano.
Oh.
Tatatandaan ko.
Yun, na-bless na raw ito.
Oh, na-bless na, na-bless na.
O na, na-bless na.
Na-bless na yan.
Oh, sige na.
Okay na, okay na.
Sige. At pala si Sister Lily.
Ay, may manhikan sa kanya.
Ay, nag-aasawa na yung anak niya?
Meron na manikan.
Siya.
Manhikan pala.
Ay, oo nga, namanhikan.
Okay.
Di ganun din yung papunta na yan doon.
Siya mama, pinamamanhikanan, hindi si Lily.
<laughs>
Hindi ang anak niya, siya mismo.
Si Lily.
Dadalhin ko na yun sa mananahe.
Oo, sama mo na yung isa para hatiin.
Hatiin na lang.
Oo, para tayo may ganito, para may.
43, 46, John 11, 45.
45.
Pinatay na ba ito?
Tayo na.
Di ba?
Patayin mo na.